Doon, follow up. Black sand mining sa Zambales. And you did promise na you look into it or better off, ipapahinto yun. Anak ng dagat. Sana ba?
Bakit mo pababayaan na walang E C C at walang P A M B tatayo?
Tuloy-tuloy pa rin ang paglapastangan sa ating black sand. Ito pang masaklap, libre na nga ang pagmina nila ng black sand doon, karamihan ay from China, and then ibinebenta pabalik sa ating gobyerno. Anong klase kabalastugan po yan? Ibinebenta sa reclamation dyan sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kumuha sila ng black sand sa karagatan natin, ng libre, ibebenta pabalik sa atin. Thank you, Madam Chair. Ang D N R, ang ahensya ng gobyerno na natasang pangalagaan at bantayan ang ating kalikasan. But because of recent events, lumilitaw na ang D N R ay isang ahensya na matatawag kong bantay sa lakay, turo-turo style. Bakit po turo-turo style? Nagtuturoan. Kapag kami po ay tumawag sa D N R para mag-usisa, mag-imbestiga tungkol sa mga illegal structures, tungkol sa mga paglapastangan sa ating mga kalikasan, nagtuturoan. Ito pa po ang pinakamasakit at nakainsulto. Ito pong D N R Freedom Information Manual. Hindi ko alam kung bigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng E C C at mining. God damn. Is this of national security concern? Kaya bawal sa inyong Freedom of Information Manual, bawal kayo magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng E C C at mining permit. Unang lumabas itong kalokohan sa Bohol, Chocolate Hills. After my exposure, nakatanggap ako ng maraming sumbong tungkol sa paglalapastangan naman ng kalikasan sa Digos, Davao. ninety-seven na mga structures na naitayo doon. Out of those ninety-seven, there are few na na-issue ng E C C. But marami doon ang hindi pa. At patuloy pa rin nagpapatayo ng struktura. At nang tumawag po kami kung anong gagawing hakbang ng D N R, we were told, bigyan daw ng two years palugit para pagdesisyonan nila kung isasara ba ang dapat isara o hindi isara ang dapat hindi isara. Again, hindi ho ba kabalastugan na naman yan? Now, meron naman po ako natanggap na sumbong sa Bohol pa rin. Ito po ang isang shipyard na kung saan nineteen hectares po ng mangroves ang sinira para mapagpatayo ng shipyard doon.
Now, alam ko na ipinagbabawal ang pagputol ng mangroves base po sa Republic Act noong nineteen ninety. Pero bakit po pinayagan ang pagpapatayo ng isang shipyard sa Bohol? Bakit po nabigyan ito ng E C C? Ngayon, magkaharap-harap tayo. Sana wag ko kayo magturo-turuan. Dahil it will be an insult to us here, senators, na in front of us, magtuturuan pa rin kayo. And I'm happy na nandito si Secretary Yulo Loyzaga, na I'm sure yung mga katanungan ko namin tungkol sa paglapastangan sa ating kalikasan ay masasagot na maayos. Black sand mining sa Zambales. Nung last budget hearing, Secretary Loyzaga, napag-usapan natin to, and you did promise na you look into it or better off, ipapahinto yun. Anak ng dagat. Sana ba? Tuloy-tuloy pa rin ang paglapastangan sa ating black sand sa Zambales. Ito pang masaklap, libre na nga ang pagmina nila ng black sand doon, karamihan ay from China, and then ibinebenta pabalik sa ating gobyerno. Anong klaseng kabalastugan po yan? Ibinebenta sa reclamation dyan sa Pasay at sa iba pang mga reclamation sa, sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kumuha sila ng black sand sa karagatan natin and then, ng libre, ibebenta pabalik sa atin. Hindi ba kalokohan po yan? You guys have to explain. Matagal na pong naging pabaya kayo dyan sa D N R. Hanggang ngayon, patuloy pa rin sa pagiging pabaya. Siguro, alam mo na ang dahilan. Sa magkano kadahilanan siguro po ang katanungan ko doon, follow up.
With your indulgence, Madam Chair, can I say something po regarding Mount Apo? Just to answer the query of the good senator.
I think you should bring your regional what their responsibility is. Kasi parang wala silang pakialam. Tumayo ka ng tumayo dyan. Kahit walang E C C, walang P A M B, wala silang pakialam. You cannot do that. You cannot do that.
Da- dati rin siya, Madam Chair, na red doon sa eleven, kaya pwede rin siyang sumagot.
Madam Chair, sir, um, uh, just to uh, go on further that the Red Dumangan was saying, actually po, um, the region issued fifty-seven show cause orders already and twenty-four notice violations and seven cease and desist orders.
But you should not to build. Kasi pag na-allow mo nang to build, mahirap nang tanggalin. Yun ang problema.
Correct. Madam Chair, we agree.
Dapat kayo, hindi nyo ina-allow to build. Kasi pag nag-build na yan, uh, Tell it to the Marines.
Okay.
Napakahirap magtanggal niyan. Walang gagawa niyan.
Miss Usec Fras, uh, Fragada, meron kayong monitoring team kung tawagin.
Yes, sir.
Ano pong tawag sa monitoring team nyo? Can you give me the exact name of that monitor?
Uh, sir, it's through the Protected Area uh, Management Office po. Meron po sila.
Ah, ah, anong tawag?
Um, PAMO Office po.
PAMO Office. What does PAMO stands for?
Yes, and Protected Area Management Office. So all the, pro- yes, sir.
Okay, sila sa monitoring. So, kailangan itong mga taga-PAMO na may jurisdiction sa Mount Apo, pagsisibakin mo. Totoo, hindi ako nagbibiro. Dahil kapag hindi mo pagsisibakin yan, pagdududahan ng mga tao, hanggang sa kataas-taasan, tumatanggap din.
Yes, Your Honor. Uh, yes, Your Honor.
Prove to us na malinis kayo. Na protector talaga kayo ng environment.
Yes, Your Honor.
Kasi tama nga naman sin- sinasabi din ni Senator Cynthia na in the first place, hindi niya sana pinayagan yun na makapagpatayo yan. Sinasabi kanina, papaulit-ulit, eh, kailangan permit muna bago structure. Dito, nangyari, structure muna, saka mag-apply ng permit. Tapos in process pa yung permit, et cetera. O ngayon, fifty-seven, paano pa ito pa, pasasara itong fifty-seven ito? At sinabihan kami na give them two years daw.
Mahirap nang tanggalin.
Uh, we agree, Your Honor, with your recommendation. Uh, one of the problems actually, and we'd like to recommend to the Senate to help us with this, nabanggit niyo po yung constitution ng PAMO office. Um, for Mount Apo per se, we only have around uh, one plantilla officer there and um, around maybe thirty job orders po na umiikot over sixty-two thousand.
So ibig sabihin po, thirty-one ang empleyado niyo sa monitoring.
Uh, po sixty-two over, they have to monitor sixty-two thousand.